Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Pupunta lang po kami ni Mahal na Reyna sa JYSK. Yan, kasi meron siyang bibili na cam. Ay, hindi pala, titingin lang po pala. Kasama natin si Mahal na Reyna yan. Kasi meron po kaming darating na bisita sa itong kalagitnaan ng July. Galing sila sa Europe. Eh, kailangan natin ng isang kama na para mahigaan ng isang bata. Yan, kasi kulang tayo sa kama eh, no? May mga kama tayo dati na itapon natin, na ibenta natin. Hindi naman natin na-expect kasi na magkakaroon tayo ng bisita sa mga darating na panahon. Pero at least ngayon, titingin lang muna kami sa ano, sa JYSK. Sa JYSK, pag wala kami nakita sa JYSK na gusto ni Mahal na Reyna, sa Amazon. Kasi meron na pong nakitang bed si Mahal na Reyna sa Amazon. Orderin na lang namin. Pero sabi ko po kasi sa kanya, tingin muna tayo sa JYSK para at least maganda kasi yung nakikita mo kaysa sa online. So pag wala ka nagustuhan sa JYSK, doon tayo sa Amazon pumunta. So tara po, samahan niyo po kami. At habang namamasyal tayo ni Mahal, kasama si Mahal na Reyna.
Hey. <laughs>
<laughs> Bakit?
Sira ulo ko.
<laughs> Gago mo. Maayos ka nga, maayos na nga ako eh. Parang hindi ka sanay sa pagiging maayos ko ah.
Maya-maya, wala ka na rin sa ano.
Ano? Ano, wala na naman sa tema ng <laughs> pagbablog natin.
Kaya
Maayos ka nga. Ito na nga yung bihira ka naman talaga.
Bilis na, bilis na, bilis na.
Ah, tara, tara, tara. Let's go, let's go. Panira ka talaga ng diskarte, Mahal na Reyna. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Dito po kami sa ano, sa Mayfield, sa JYSK, sa JYSK. Kasi po doon sa lugar namin dati merong JYSK, yung bilihan ng mga gamit, ng mga kortina, yung mga pambahay talaga. Kaya lang po nagsarado na sila. Eh, ito yung pinakamalapit sa amin na ano, na tindahan ng JYSK or JYSK kung tawagin. Kaya dito po kami pupunta ni Mahal na Reyna.
Ay, no, Manila.
Medyo Manila. Medyo napa ano po tayo, napalayo.
Manila.
Yan, kasi wala na, nagsarado na yung ano eh. Hindi ko alam kung ano na yung ipapalit nila doon sa pinag-alisan ng JYSK malapit sa bahay natin. Malapit na po tayo, ilang minuto na lang po. At least nakapagpasyal-pasyal tayo kasama natin si Mahal na Reyna. Tapos ngayong araw na to, marami kaming gagawin ni Mahal na Reyna. At yung sofa po na bagong bili namin, balak po namin ni Mahal na Reyna, ilalagay po namin sa basement. Tapos yung lumang sopa, yung antigo na dinonate sa amin nung unang dating namin sa Canada, eh, yun po yung muna yung itataas namin sa salas, sa taas. At maraming maraming salamat po sa mga comments ninyo sa ano, no, sa pagdidisiplina dun sa aso natin. Thank you very much po. Maraming salamat.
Spoiled, di ba?
Spoiled.
Ni-spoil mo.
Na-spoiled oh. Kasi di first owner po namin, first time po namin na magkaroon ng asong breed, na merong breed dito sa Canada po, ano. Although sa Pilipinas may aso naman tayo, kaya lang syempre alam niyo naman yung pag-alaga natin ng aso sa Pilipinas. Kasi sa akin ang dati nung nagkaroon ako ng aso sa Pilipinas, alam ko papatulugin mo lang sa labas, yun, nandun lang siya sa labas ng bahay, bahala na siya doon, magbibigyan mo na lang ng pagkain, magbabantay na lang siya.
In 300 meters, use the left lane to turn left.
Ganun po, ano. O sige po, mamaya na lang po tayo magkita kasi malapit na po kami sa pupuntahan namin. Ayun, ito mga kainags, ano, JYSK, ayan na. So dito tayo ngayon, maghanap lang tayo ng parking.
You've arrived. Destination is on your left.
Alright, ito na, ayan ah. Yan, hanap tayo ng parking dito.
Tutok mo muna yung ano, yung paa mo sa...
Saan dito?
Oo, bago mo patayin.
Yan. Alam mo naman hindi tayo sanay sa <laughs> mga bagong sasakyan eh. So bababa na po tayo, no, mga kainags, ano? Yan, tara ma, let's go na. Parang hindi sanay si Mahal na Reyna sa pagiging good man ko. Pero bala ko na rin po magbago kasi ng image natin ngayon, ano. Iniiwasan na rin po natin maging <laughs> parang hindi ka sanay sa pagiging good man ko, mahal na Reyna. Ha? Eh, alam niyo po eh, mas maganda na yung maging ano tayo, no, yung maging mabait. O tara na. Tara, let's go dito tayo. Baka masigawan na naman tayo nitong maganda kong asawa na to. Oh, double check, double check. Yan. So sana may makita tayo dito mga kainags, ano, na kama na hinahanap ni Mahal na Reyna. Wow, buti naman gumanda na yung panahon ngayon, ano, Mahal na Reyna, ano? Kanina po kasi medyo makulimlim ang panahon natin kanina. Buti naman ngayon kahit papaano umaraw. Yan. Dito tayo dumaan. Dito tayo ma. So ayan yung mga tinitinda mga kainags dito, no, sa JYSK. Yan. Buti naman meron dito kahit papaano. Uy, 60% discount. Asan ba rito? Nandito na tayo sa loob mga kainags at maghahanap lang tayo ng paborito ni Mahal na, paborito, yung hinahanap niyang kama.
Sa loob ng bahay ba?
Ha? Pwede naman, oo. $400, ano. Yan, doon tayo sa ano, doon tayo sa kama ma. Maghanap-hanapin muna natin yung hinahanap natin. Marami rito. Nakakamiss yung JYSK sa malapit sa bahay natin, ano. Madalas din ako doon eh. Madalas din ako tumatambay dati doon eh. Tumitingin-tingin lang kahit walang mabili.
Two, sir. This one is 299. This one is 199.
Okay.
For this, the foam is pretty thin.
Alright.
That one, the foam is pretty nice.
Yes. Oh yeah.
$100 difference.
What do you think, ma? Do you have like the folding bed? We can fold this one like this?
Yes, sir. They are both folding beds, sir. It comes with the
Ah, okay.
set. If you're looking for folding, like mattresses, then
Yeah.
Just what about this one, just the foam and you can fold it.
Just the foam. Unfortunately, you cannot buy them separately.
Ah, okay. Oh, 119.
Single size. It only comes in single.
Oh, just the foam or oh, just the foam.
Just the foam, sir. The frame is 179, sir.
Ah, okay, thank you. Ano ma? Yeah, so ang hinahanap kasi namin mga kainags, yung foam lang siya na pwede mo siyang itiklop tapos ilagay mo na lang sa isang tabi pagka hindi mo na siya gagamitin. So meron kasi ako nakitang ganun doon sa JYSK malapit sa bahay natin, pero dito mukhang wala. Pero maghahanap pa rin tayo. Yeah, pero kung walang folding bed na na-fold na bed, ito na lang mga kainags, ano, maganda rin naman siya. Oh. Hindi siya masyadong malambot. Sakto lang yung tigas, sakto lang din yung lambot niya. So bahala si Mahal na Reyna dyan. Siya yung mamimili. Pero sabi ko sa kanya, okay naman yung isa na yun. Ay, ito na lang. So yan, meron pala tayong nakita mga kainags. Ano, ito. Ito yung hinahanap natin. Buti na lang nagtanong tayo. Pinakita natin yung picture na gusto natin. At ito nga, yung tigas niya saktong-sakto. No? Yan. So pagka hindi mo na siya gagamitin, ganyan na lang. Oh. Lalagay mo na lang sa isang lugar. Mabuti na lang, tumingin ako sa Amazon. Tapos pinakita ko doon sa pinagtanungan natin na ganitong klase yung gusto namin. Tapos sabi niya, meron kami niyan. So ito yun. Ayos. So, yan yung presyo niya. Ito na nga po ba yung sinasabi ko eh, no? Yung isa lang po yung sana yung bibili namin. Pero pagka ginanahan si Mahal na Reyna na bumili ng mga gusto niyang mga nakikita niya, bili lang po siya ng bili. Tapos ako naman po yung taga-bitbit. Ayan po. Oh. Meron. <laughs> Ano, <laughs> meron pa pong bibilin. Hop, tumunog. Nako, hindi natin ninakaw to. Binayaran natin to. Let's go, let's go. <laughs> So, ayan na po, no, mga kainags. At ito na po yung aming mga nabili ni Mahal na Reyna.
Boom, boom.
At tayo po ay tatawid muli papunta sa ating sasakyan. Dito tayo, ma. Oh.
Saan tayo nagpa?
Ayun, dito tayo nagpark eh. Oh. Yan, masaya-masaya po si Mahal na Reyna. Siyempre, ako rin po masaya-masaya kasi po hindi po kami, hindi, makasigaw ka naman, nakakagulat ka naman eh.
Ayan ang pet balloon. Baka may mga gamit pa.
Mga pasok mo eh. <laughs> Pambihira talaga pag mga gastusan talaga, talagang <laughs> excited na excited si Mahal na Reyna eh, no?
Pet balloon.
Ano na sasabihin ko? Pambihira. <laughs> Yeah, so syempre ako rin po ay masayang-masaya po gawa nga po ng hindi kami masyadong nagtagal doon sa loob. Mga isang oras at kalahati lang po.
Open mo na.
Usually.
Pakihawak mo muna to kasi o-open ko yun.
<laughs> Ayan. Sige, open daw po ni Mahal na Reyna yung ano. Yan. So ito po yung mga pinamili namin.
Wala lang.
Ayan.
At least,
Para sa paghahanda sa mga darating na bisita ni Mahal na Reyna.
start ko na para.
Galing sa Europe. Yan. So like natin, tapos uwi pa tayo ng bahay muna naman, no, para mailagay natin to kasi pupunta muna tayo sa ano, punta po muna tayo sa ano, Home Depot kasi po bibili tayo ng ano, nung blinds para sa washroom natin sa taas.
Yung truck na lang kasi gamitin.
Yan.
Kasha.
Kasya.
Doon na lang sa labas.
Ito, so, ito na lang, dito na lang to. Dito na natin lagay ito. Yan.
Open mo.
Ito, ano po yan, lagayan ng mga damit ni Mahal na Reyna.
Marami kasing damit si Mahal na Reyna. Alam niyo naman po yung mga kababaihan ay mahilig po sa mga damit. Nandito na po tayo sa ano, sa Home Depot. At tayo ibababa na para makabili na tayo ng blinds na gusto ni Mahal na Reyna para sa washroom natin sa ano, sa taas. So dun po sa mga hindi nakapanood, bali pumunta na po ako rito nung nakaraan para po ma-check yung mga blinds na kukunin natin para kung ready na po tayong bilhin, hindi na po tayo magtatagal, kukunin na lang po natin. O tara na ma. Kaya so may mga nakita si Mahal na Reyna rito ng mga ito, blinds.
Hindi yan, hindi yan.
Kaya lang yung presyo 700, 515, 674. Sabi niya wag yan. <laughs> Hindi, dito meron ako nakita rito, mahal ka rito. Ito. Ito mga blinds yan, 276, 389, pero magagandang klase yan, no?
Sabi mo 50 pesos lang.
50 pesos, on 50 pesos, wala akong mabili 50 pesos ito, ano, $1. <laughs> Sa Pilipinas siguro, pero isang gamitan mo lang yon. <laughs> Halika rito, dito meron dito. Ito yan. Ito magagandang klase yan, ano. Pero meron tayo rito. Halika, papakita ko sa'yo. Ganito yun, oh. Pagka gusto mong buksan, gaganyanin mo lang. Ah, ibaba pala. Pagka gusto mo isarado, oh, yan lang, oh. Oh, 'di ba? Sarado. Tapos pagka gusto mong itaas, hindi, meron example, sample lang 'to, oh.
Yan na yung sukat niya. Hmm.
Oh, meron tayo dito eh, sa washroom. Yan. Bale, chinek na natin dito nung nakaraan. Kaya alam na natin yung sukat na kukunin natin. Dito ma. 36. Ito, ma. Bale, ano lang siya, $62, 63.
O yan na lang, cash.
Ha? Nakiyabang, di no nakita yung presyo eh. Sabi niya, sige, ito na lang. Ito.
Hindi, yan yung size niya.
Ito yung size niya. Bali, ang size niya ay 36 inches yung lapad.
Sa washroom, ah.
Tapos 48 yung haba. Oh, sa washroom nga. Tapos yung sa ano naman natin, yung sa kusina, ito. Ito yung sa kusina natin. Yan oh. 72 by 48. Ito yun. Pero sa kana yan. Ano lang siya, 134. Oh. Oh, ito lang siya. Yan yung haba. Tsaka pwede mo naman siyang putulan mga kainags. Ano? Halimbawa masyadong sobrang haba, pwede mo siyang putulan dyan. Ayan oh. Napuputulan siya, nagugupitan.
Hmm.
Ginawa ko na rin kasi yan nung naglagay tayo ng same na blinds doon sa basement natin sa washroom. Kaya medyo alam natin ano. So kunin ko na to. Make sure yung sukat ay 30, ito, 48. Ito kasi isa, 72 inches yung haba. Ano? Ito lang 48 inches lang yung haba niya. Kunin na natin to.
Parang ang lapad. Sure ka?
Ha? Oo, sukat na sukat ko na yan. Sinukat ko na nga eh.
Sigurado yan. Yan. So ba, tumitingin pa ng mga blinds. Ano yung kortina?
Mali nga nabili kong kurtina.
Ah, mali. O di.
Dati.
So ito mga kainags, ano, halimbawa, yung blinds na nabili nyo, gusto nyo paputulan, ito, yan, oh. Yan yung pamputol nila. Oh. Ito na yung mga, yan yung mga pinagputulan na ng blinds. Oh. Tapos dito isusukat, yan lalagay. Oh. Oh.
Ano ba yun sa atin?
Ganito rin, pero okay na yung ano, 30, 36.
Hanggang saan?
Tama ba? 36.
Ito lang yun. Ito, tsaka ito.
36. Basta alam nila yung pagpuputulan na nila yan. So okay na tayo dito, saktong-sakto lang to sa atin. Tapos tumitingin din po si Mahal na Reyna ng fridge kasi yung mga pangarap niyang fridge, yung mga malalaki. Kasi namumroblema na rin po daw kami doon sa mga nilalagay naming mga pagkain pag nag-grocery kami, hindi kasya. <laughs> So tumitingin-tingin lang naman si Mahal na Reyna. Katulad niyan, ito, 2.5 nga lang ang presyo, no? Pero buksan natin. Ayan mga kainags, ano? Buksan pa natin itong isa. Yan. Ganito yung fridge na gusto ni Mahal na Reyna. Malawak at malapad. Maraming mailalagay. Akala mo maraming mga pang grocery na ano eh, no? Tapos yung kanyang freezer nandito. Yan, dito yung mga yelo, freezer, mga frozen foods nilalagay. Balik natin.
Saka yung 800 lang yun.
Ano? Hindi, hanggang tingin lang po kami, ano? Nangangarap lang po. Malakas sa kuryente yan, ma. Dito tayo, ma. May tao dyan. Ano?
Yan ako naman.
<laughs> Kunin mo na. Ang daling sabihin, eh, no? Kunin mo na.
Ito yung sa parang ganito lang sa atin eh.
Ang daling sabihin lang, eh, no? Okay pa naman yung fridge natin doon. Wala naman tayo masyadong nilalagay. Pambihira naman.
Parang
Halika na. <laughs> Ayan, oh.
ganito yung sa atin.
Ah, ganito yung sa atin. Okay na yung sa atin. At least meron fridge. At least meron tayo. So ito na po, bit-bit na po namin ni Mahal na Reyna yung ating biniling ano, blinds. At diretso na tayo sa truck sa kotse pala ni Mahal na Reyna. Para maisaksak na natin to doon at makapag-grocery na rin tayo. Ay, ganda ng araw natin ngayon. Buti naman. Kala ko kanina uulan eh.
Sa loob mo na lang ilagay yung
Ah, dito na lang. Sige, sa loob na lang. Dito natin lagay sa ano, sa passenger seat. Uwi muna tayo tapos para may baba po natin ano.
Hindi kakasya.
Yan. Lagay natin dito. Yun, ayos. Alright. Dito na po tayo sa bahay at baba natin muna yung mga pinamili natin. Ah, kailangan natin ng sombrero kasi yung mainit yung panahon, baka mainitan yung bunbunan natin. Mahirap na po. Tara.
Ay, nako po. Yan, kunin na po natin tong ating nako. Ang ating panganay na prinsesita nandito pala.
I-open ko.
<laughs> Ayan, dumating ang ating panganay na prinsesita. O, tara.
Wow, ito pa isa.
Ito na. Naka naman talaga.
Open mo na, oh.
Ay, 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 nagnaw na ng bira.
Dumi.
Ay, ay, nagbibiro pa, nagpapapapansin. Ha?
Kaya, sa 19 pala dating nila. 19 ng 7. Makakasama ba kayo?
Ayan, nagpaplano na sila kung saan sila pupunta sa pasyal sa mga bisita natin dito, no?
Oo.
Ayan. Kumain ka na ba, te? Kaya pala nandito sa bahay si ate, kakain yan eh. Kain muna tayo mga kainags, ano? Nako, alam niyo naman, ito yung paborito natin. Sarap. Nako po. Hindi talaga kami nagsasawa sa pagkain ito mga kainags. So, tagal na, siguro 10 taon na kaming kumakain ng ganito dito. Laglag pawis ko ah. Ah. Sarap. Sexy talaga oh. Na. Ha? Hi sexy. Isang tingin naman dyan oh. Na naman talaga. <laughs> Ang ganda tawaging sexy ah. Ay, lumilingon mga kainags ano? Papakyut. <laughs> Yeah, talagang sipag eh. Naghahanap talaga ng mga panlinis ng bahay natin eh, no? Bale, pauwi na po tayo ng bahay, ano? Kakatapos lang po natin mag-grocery. Ay, hindi na namin masyadong pinakita yung pag-grocery namin ni Mahal na Reyna kasi naghaharutan kami ni Mahal na Reyna eh. <laughs> So, uwi na po tayo. Tapos yung ating panahon, kung napapansin niyo po, ay madilim. Madilim na naman, ano? Mukhang uulan na naman ng ano ngayon. Ulan na naman. Bira, oh. <laughs> Hindi na nag-steady yung panahon natin ngayon na mainit, ano? Pero okay lang po yan para hindi naman masyadong sobrang init talaga. Hello!
Hello, baby! Namiss ba agad kami ni Sayong magandang yan? Ah? Sit down muna, sit down. Good girl! High five, Sayon. Good job, baby. Yan, nako. So, iaakyat na namin yung ano, ha? <laughs> So, yung lumang ano nga, yung lumang sopa natin, mga kainags, na nasa basement. Akyat na natin ngayon. Pero lilinisan muna natin doon, no? Lalagay muna natin dyan sa backyard natin. Anuhin natin, yung pressure washer natin, ano? Gagamitan natin ng pressure washer para malinis at pag natuyo na, saka natin ipapasok sa loob. At yun ang ilalagay natin dito sa sala. Sana huwag mo lang sisirain yung ano, ha? Yung bagong, yung sopa natin ilalagay dyan, ano, ha? Para maayos naman yung bahay natin, salas natin. Yan, so tapos yung nabili natin na mahigit isang buwan nang nandun sa garahe, yun ang ilalagay natin sa basement natin mamaya. Mamaya, mga kainags, ano. Bali, ayan po si mahal na reyna, naglilinis po siya ng tiktikan ng plato natin. Ako naman po ay ano, maglilinis naman ako ng bintana natin sa labas. Inutosan tayo ni mahal na reyna bago siya magluto. Yan yung mga nakahanda na yung kanyang paglulutuan. Ayan, tsaka yun, nandun pa. Naglilinis muna siya. Doon muna tayo sa harapan ng bahay natin para malinisan po natin yung window natin doon kasi maalikabok na at madumi na. Ito yung gamit natin, no? Yung pangtanggal ng sabon. Kasi sasabunan natin yun ng ano eh. Actually, hindi na natin sasabunan. Lalagyan na lang po natin ng glass, ano. Yung pinapaswit-paswit. Nandun po sa harapan ng bahay yung sinasabi ko sa inyo, ano. Ito yung gamit natin. Tapos meron tayong, ito, basahan. Yan. Ito yung ano natin, ano, yung ating window, medyo ano na kasi. Kailangan ng linisan, gawa ng madumi na. Yan, para mas maliwanag yung ano, mas maliwanag yung makikita natin pag nasa loob tayo ng bahay. Tapos ito nga po pala yung sinasabi ko sa inyo, glass cleaner. Buksan na natin. Yan. Pisahan lang natin dito, no? Buga-bugahan lang natin. Yan. Masyadong ano, masyado pong ano, mataas, no? Pero abot naman, kaya naman yan. Kailangan siguro natin ng ano na <laughs> tuntungan. Pero naabot naman eh, no? Kahit balde. Kasi <laughs> masyado mataas. Ayan, si Mahal na Reyna dito pala naglilinis pa rin, ano? Meron tayong balde dito na pwede natin tuntungan eh. Ito, kunin natin to. Meron lang tayong matuntungan. Yan. Ayun, no? Parang naglalabas si Mahal na Reyna, no? Sipag talaga, oh.
Lalagay lang natin dito. Yan. Kailangan matibay para maabot natin yung ano, yun, pinakadulo, pinakataas. Ah, pwede. Matibay mga kainags, ano? Tibay. Teka lang. Yan. Ayan, para abot siya. Abot, no? Yan. Suabe, linis, oh. Kitang-kita ko na linis dito mga kainags, oh. Tanggal yung mga maduduming alikabok. Ah, diba? Para magandang ano, maganda sa loob ng bahay natin pag sumisilip tayo sa bintana natin dito. Kasi naharangan ng mga dumi pag nandun tayo sa loob ng bahay. Tapos sumisilip po tayo dito sa bintana, medyo naharangan ng mga alikabok, ng mga dumi. Pero dun sa loob ng ano, lilinisan din po natin yan para mas malinis din. Kasi yung mga aso natin minsan dumadamba sa bintana, hindi maiwasang madumihan yung bintana natin sa loob. Yan, oh. Wow, smooth. Sarap tingnan, ano? Yan. Panalo. Bali, natapos na po natin yung kalahati, ano? Kalahating salamin na linisan. So dito na tayo sa patapos na tayo, no? Pusitan ko lang. So, ayun, swabing-swabe yung ano, mga kainags, yung linis, ano? Sama yung alikabok kung napapansin nyo, ayan, no? Kita nyo, ano? Alikabok, yung dumi. So yan na yung salamin natin mga kainags, oh. Linis na, no? Tapos ito, ano naman to? Yero naman to, eh. Yero yan, hindi siya kahoy. Kaya effective siya sa mga basa, sa mga tubig. Ah, diba? Yan yung backyard natin, oh. Nako, mukhang hindi ko na naman na mukhang kailangan pala mag-ano na ako ng ano natin, ng mga lawn grass natin, malalaki na, oh. Diba, no? May ng konti, mag-ano tayo, mag lawn mower tayo. Ang dami na naman palang mga dandalayo na nandito, mga kainags, oh. Ito ang problema natin pag summer, ano. Yan. Madami. Pero kailangan maano natin to, malimitahan na kaagad natin bago lumaki at dumami. Hirap tanggalin kasi nito pagka lumaki na eh. Ito, katulad to yan, naiwan na naman, oh. Naiwan yung ugat. Yan, ito pa. Sana matanggal natin to. Yun. Pero naiwan yung ugat, ganun talaga ito. Alis matanggal lang natin yung nasa ano, nasa Taas, yan. Kasi mga kainags, ano, meron sana akong gustong bilhin dito yung mga pamatay ng dandelion. Kaya lang, ang mamahal na rin ang presyo. Grabe, nasa $50 na rin, ano? $45. Kaya nakakapanghinayang kung bibili ka lang ng para lang dito, para lang mamatay, gagastos ka ng $50. Hindi katulad dati, mura pa dati, nasa $30 lang, ano, kayang-kaya pa eh. Pero ngayon, $20 yung itinaas, no? Mahirap talaga. Ito, yan, oh. Kasi dati, ano yung ito, itong ano, itong yung pinakapusod niya, aanuhan mo lang yan, pupuswitan mo lang ng panlason yan. Tapos na, mamatay na yan. Ngayon eh, wala, ano. <laughs> Apo, hindi natin afford yung yan oh, ugat $50 para lang pamatay ng dandelion. Yan. Andito naman tayo ngayon sa loob ng bahay natin mga kainags, ano. Yan. Ito naman ang titirahin natin ngayon. Ito munang kalahati lang muna. Ayan, para kung napapansin nyo, pag tumingin tayo sa labas ng bahay natin, sa bintana, no? Mas malinaw, magandang tingnan yung mga nasa labas, mga nakikita natin. Siyempre, teka muna. Ilapag muna natin to dito at ito'y gamitan natin itong ating scraper. Yan. Dito, dito, dito. Iyon. Pababa. Op. Yan, oh, mga kainags, ano kung napapansin nyo, no? Malinaw na. Nakikita nyo ba? Linaw na, no? Oh, mas maganda tingnan. Oh. Yan. Oh, di ba? <laughs> Ganda tingnan, no? Wow. Pulidong pulido. Panalo. Yan, no? Naalala ko dati nung naglilinis tayo sa mga window ng ano, no, magtrabaho tayo dati sa ano, McDonald's United Nation. Way back in 1990, kailan ba ako nag-start magtrabaho doon? 1993 hanggang 1996. Gumraduate na kasi ako sa college noong 1996. Kaya nag-resign na tayo sa McDonald's, pero nako, grabe ang saya magtrabaho nung dyan sa ano, McDonald's United Nation sa may Kalaw. Smooth. Suwabe. O tara, pakita ko sa inyo, silip tayo dito. Kung sinong dumadaan, no? Kita nyo, di ba, mga kainags, ano? Oh, mas maganda tingnan eh, no? Walang sabit, kumbaga. Oh, <laughs> ganda tingnan.